Alam niyo po, ngayon na lang po ako magluluto nitong ganiring pinagsama-samang rikado ah, oh, at nakachempo po ako ng maayos-ayos na ganiring isda. Jackpot na jackpot po kayo sa ulam na ito dahil malasa na, parang abot-abot kaya pa eh. Yung ibang sangkap po eh, pabanjing-banjing na lang po sa bulsa. Hindi po kayo mababankrupt sa halaga at tubong lugaw naman pagdating sa lasa. O siya, narito na. O yan, sibuyas po muna. Gandang buhay po mga kaibigan ha. Welcome na welcome po kay Dine sa Chef Ron Bilaro Cooking Channel. O bawang po. Sarap ng ulam natin ngayon, promise. Kamatis po. Yung mga kaibigan po natin hindi ko pa nabubulyawan, i-comment nyo nga po sa baba kung taga saan kayo at ano ang gusto nyong lutuin ko. Mas magulay po ba at isda o kaya manok-manok na lamang? Mabulyawan na rin po yung iba sa inyo at nang sumaya. Paglarot-larot na po yung kamatis eh, tubigan nyo na. Alam nyo naman po ako, lagi may sabaw ulam natin, apat na tasa po yun. Isang punggok lang po, pero matabang talong po itong ihahalo natin. Siyempre ginayat ko na. Kung wala pong zucchini sa Pilipinas o may kamahalan, papaya po ang dapat ihalo nyo. Gayatin nyo rin. Kita nyo naman kung gaano karampot itong karot na ilalagay natin. Basta magkakulay lang ng kaunti. Flavoring powder po, lagyan nyo kung gusto nyo. Kaunting asin, isang kutsarang baking powder para umalsa, garlic powder po, isang tasang harina, isang itlog, tsaka nyo po ilagay itong dulong. Silverfish po ang tawag ng ilan dyan. O yun na yun. Eh kung gusto nyo pong mapahaba ang ulam nyo't dumami, eh magtadtad po kayo ng maraming toge. Yun talaga, mainam. Ang ginawa ko po din eh, bago ko po iprito, inilagay ko muna sa freezer ng mga twenty minutes para tumigas-tigas po ng kaunti. O ngayon piniprito ko na, lubayan nyo na po yan. Mga anim hanggang pitong minuto ko po talagang ipinrito yung una. Pagkatapos ay ibinilektad ko po at niluto ko ng mga tatlong minuto, apat na minuto dahil gustong gusto ko po yung tostado. Kasi baka naman sunog sa labas, pagkatapos po yung loob eh, hilaw, eh isda po yan, hindi maayos, ang malansa yun. Huwag ganon. O kakaukin ko na po ta, ready na po ito, isang tabi muna natin. O balik po muna tayo din eh, timplahan nyo po ng kalahating sandok na toyo. Lagyan nyo po ng kaunting oyster sauce. Kung meron po kayong sesame oil, mas mainam pong lagyan nyo para mas malasa. Flavoring powder po kung gusto nyo maglagay. Ganyan ang mga ulam na paminsan-minsan nyo pong lutuin at hindi magsawa mga inakay nyo. Pakuluin po natin yan. O, tikman nyo na po. At kung ayos na lasa, palaputin na po natin. Isang kutsarang cornstarch, kalahating tasang tubig. Haluin po natin yan ng matunaw at saka ibulabod na po natin din eh sa kumukulong sabaw at maging sarsa na. Damihan nyo po ang kinchay para maganda kulay. Pati po sibuyas na muray, lagyan nyo na rin. At pag malapot na po ang sarsa, nakagayak na kayong kumain, eh ano pa po ba kulang? Narito na! Mahirap po talagang mag-budget sa araw-araw, pero kung magiging wais po tayo sa pagpili ng mga murang rikado sa palengke, pagaganahin po natin ang imagination natin pagdating sa patsamba-tsambang luto tulad nire, aba hindi na masama. Agree po ba kayo? O patay nyo na po apoy, yun na yun. O mag-comment po kayo din sa baba't babasahin ko ha. Ron, eto mga rikadong gusto ko sanang ilahok mo sa ulam natin sa susunod. At nang medyo mura-mura ng konti at madaling hanapin sa palengke, hindi yung paikot-ikot nahihilo na kayo eh.
Saan ko ba hanapin itong nilagay ng mga ingredients ni Ronnie? Wala pong ganon. Basta, madaling lutuin, madaling hanapin, boom, boom, boom. Tapos, kahit pa wardi-wardi, masarap ang lalabasan. Nagustuhan nyo at ng pamilya nyo, yun po importante. Kayo ang boss eh. <laughs> Ron Bilaro po, bukas ulit.